So yun guys, ayan, after 1 month natin ginawa itong Yes Pot dito sa ginagawa ko ngayon. Siguro mag-iisang buwan na siguro itong bago ako ulit nakapag-update. So 3 weeks na siguro bago ako nakapaggawa ulit ng vlog. So first week ko kasi ginagawa ko yung vlog kong ano, kung naalala nyo, nakapag-content ako dito sa ginagawa kong restaurant. So ngayon, eto na. After 1 month, eto, ipapakita ko na sa inyo yung mga ginawa ko dito sa restaurant ng Yes Pot. So ayun, ayan yung i-tour ko kayo dito, papakita ko sa inyo yung ginawa ko rito. Ayan. Hanggang dun sa may itong mga hood, yung fresh air na ginawa ko dito, mga nirectify ko, then yun dun sa may kitchen. I-tour ko na rin kayo doon sa ginawa ko doon. So sa nangyari ko pa kanina, may nasugatan ako dito sa may gilid ko, sa may hita, pero okay lang. Kaya naman. So yun. Ikot ko na kayo dito sa ano, ikot ko kayo dito sa ginawa ko ngayong restaurant. So ito turnover ko na kasi ito sa may-ari. After 1 month na ginawa ko to. Yun, papakita ko na. Proud to pakita ko sa inyo sa naging accomplishment ko dito sa ginawa kong restaurant. So yun, ikot ko. So yan mga kapusanggala, ayan. Itong mga ano, may mga kanya-kanya kasi isang design para tumapat lang dito sa lamesa kasi niliko nila yan. So sinundan ko na lang din yung dati niya. So ayan. Ito kasi yung dating naka-install na to, puro PVC lang. Since ayaw kasi na may-ari dito na naka-PVC lang siya, gustong palagyan ng owner dito ng ano, ng insulation sa loob ng tubo kasi PVC yan eh. Ito mga kapusanggala, itong restaurant ng Yes Pot, ano to siya? Mga sabaw-sabaw lang to, kumbaga parang shabu-shabu. Ayan. So ayun, ito na yung ano, ikot ko na kayo dito. Lahat yan. Pinagpaguran, pinagpuyatan yan ni Pusang Gala. Minsan inaabot ako ng 11 o'clock pagtrabaho. Minsan 11:30. Ayan. So ikot ko lang kayo dito. Ayan. So ayan. Ayan mga kapusanggala, ito yung mga hood, no? Yung mga nahigop ng usok kapag nagluluto. Tapos ito namang isa, iyan yung fresh air. So ayan, ikot ko lang kayo rito. May gumagawa pala dun, medyo makalat pa. Kasi gumagawa sila ng ano, ito mga aircon. So ayan, Yes Pot. So ayan. Ayan, ito yung ano. Yan, hanggang doon. So kabuuan nito mga kapusanggala, ang lutuan dito, ang kabuuan dito sa kainan, so para sa ano ito, 10, 12, 14, sa 15. 15 siyang table. Ma-accommodate dito mga 18 kasi meron doon na walang hood. Tatlong ano doon, tatlong table doon, ikot ko kayo. Ayan.
Ayan, isang pahaba, tapos meron dito tatlo. Tatlong table ang kaya dito. And then, ito yung walang hood, no? So, ayan, yung tatlong lamesa na walang hood. So, hindi na raw kailangan yan kasi may ano naman daw, malapit na naman daw sa bintana. So, ayan. Yung fresh air niya dito mga kapusang gala, ayan, pakita ko lang dito sa inyo. Ito yung motor na magdadala dito sa fresh air. Ayan, hihigupin niya galing dun sa likod. Nakalimutan ko lang pakita sa inyo doon. Ando doon yung motor. Doon yung motor sa may ano. Bilisan lang natin para makita nyo. Ito yung outlet, no? Ito yung palabas, yung mga humihigop dito sa usok na to. Ayan, yung dalawang motor na yan. Ilalabas niya. So, doon sa may ano, yung glass na yan, ibubutas lang yan doon. So, ayan, punta tayo doon sa may kitchen. Doon sa may hugasan na kung saan doon yung ginawa natin plumbing. So, ayan mga kapusang gala, ito yung ano, ito yung kanyang water dispenser. Ayan, water dispenser galing ito ng China. Ayan, pasensyahan na itong patungan niya kasi siguro ginamit nila dati, tungtungan. Ayan, mga Chinese na nakasulat kasi galing China yan. Ayan, kailangan pa ng inverter to kasi 380 volts. Ayan, kasi pero 3 phase naman sila dito. Naka 3 phase naman. So, ayan. Ito yung loob ng CR dati. So, ginawa siya ngayong kitchen. Ito yung dishwashing area. Ayan, may grease trap tayo. Tapos, ayan, yung 3 holes na sink. Ayan, dual. Tapos, yung sink, ito yung single sink. Naka-piping, may grease trap. Ayan, ito yung patungan ng mga gulay, may hugasan. So, ito mga kapusang gala, Chinese din, syempre. Galing China rin. Ito yung tapunan ng oil. Ayan, ito yung tapunan ng oil. So, ayan, tapunan ng oil yan. Para hindi diretso sa kanal. So, ito, meron siyang, ayan, tagasala dito sa ilalim. Ayan. Oh, may tagasalo. Pero di kuryente pa rin ito mga kapusang gala, no? Para sa gano'n, syempre, kapag kayong oil, matagal-tagal yung anong oil, mag-sticky siya. So, ayan. May sarili din siyang drain. Yan, papunta yan, padalo yan. So, ayan, ito yung outlet natin, papalabas. So, ayan. Okay. Yan yung mga ginawa ko dito.
So, ayan, napakita ko na sa inyo yung ginawa ko dito. At sana maging okay itong <laughs> ginawa natin. At hindi magloko-loko yung ginawa natin ditong fresh air ng restaurant na to at saka yung para sa hood. So, tingin ko naman, di naman siguro magluloko yon. So yun, hanggang dito na lang mga kapusang gala para sa susunod na mga projects natin. Hopefully, makagawa pa ulit tayo ng iba pang kagaya nito. Kagaya nitong mga projects. Pero siguro after dito sa gawa natin, wala pa tayong kasunod na gawa. So baka mag biyahe ulit tayo dito sa Lalamove. At yun, gagawa tayo ng mga content sa delivery content at kung pwede din siguro makagawa tayo ng ano, yung mga libreng sakay sa ano, yung may sasabay natin sa biyahe. Yung mga gustong sumabay sa biyahe, yung wala pamasahe, ayan, sasakay natin yan, hatid natin yan. So, yun, hanggang dito na lang mga kapusang gala. Bye-bye! Maraming salamat po!